Ayun, isang uh, magandang araw po muli uh, dito sa Master B Channel, ano, at uh, meron ulit tayong uh, uh, tutorial. Uh, ang, ang title po ng ating tutorial ay paano natin ma-access ang uh, folder sa file manager na Android data. Ayan, kasi noong uh, nag-Android eleven po ay naka-restrict na po yung Android data. So Uh, nandun kasi yung mga iba pang folder kagaya ng Telegram. So yung Telegram na yon, dun iipon yung mga pinapakinggan nating voice clip, mga iba't ibang file na nadadownload natin. So dun napupunta sa Android data. So ngayon tuturo ko sa inyo kung paano natin ma-access muli yung Android data. Actually, marami nang nag-tutorial ito sa YouTube, kaya lang uh, gusto kong gawan din dito ng tutorial para sa ating mga blind, para mismong naririnig nyo talaga yung screen reader, ano, para maano natin, mas uh, <clears throat> kita natin na hindi na talaga gumagana sa mga built-in file manager yung uh, Android data. So tingnan natin.
My files.
Ito lang kayo ng my files.
Internal storage twenty-two point nine nine G and dot config April third dot local date Android July sixth six thirty-seven P M three items.
Dito tayo sa Android.
Android. Op June twentieth Media August third Data August twentieth Character D Delta A Alpha T Tango A Alpha.
Yan o. So pasap pasukin natin itong Android data.
Default. Due to Android restrictions, the contents of this folder can only be shown on the computer.
Yan, so makikita nyo naka-restrict na siya, no? Hindi na natin siya mapapasok.
And due to Android restrictions, the contents of this folder can only be shown on the computer.
So ngayon ituturo ko yung mga file manager na nakaka-access pa sa uh, <clears throat> uh, Android data, no?
Data, my files, my T T S rate, default.
So pati yung mga file by, uh, files by Google, uh, basta yung mga built-in na file manager sa Android eleven pataas, ito po ay naka-restrict na. So ito yung mga file manager na pwede nyo pang uh, i-download para ma-access nyo yung uh, uh, Android data sa Android o sa inyong pong mga Android device.
App screen, pick lock, face File Manager Plus.
Yan, yung File Manager Plus na yan, pwede nyo pang i-download sa Play Store. Sa akin kasi naka-install na. So i-download nyo lang sa Play Store. Uh, konti lang naman halos yung M B niya, nasa five M B lang. So i-download nyo lang sa, sa Play Store. Tap natin itong File Manager Plus.
File Manager Plus.
Open file more options button. Main storage twenty G B slash sixty-four G B.
So dito sa pasukin natin yung Android data.
Documents one item eight Lectura select button. Backup select Android analyze. Android three item seven six twenty twenty-three.
Subukan natin.
Select op item select media eight items eight select data items eight twenty-seven twenty twenty-three.
So ito yung data, no.
Character D delta Alpha.
Yan, tap natin.
Default. App dot revance dot android select button. Com dot alpha inventor select button.
So nandito yung mga iba't ibang folder na hindi na na-access ng uh, built-in file manager. So scroll natin para makita natin yung file, uh, Telegram file.
Com dot dezelparis dot screw dot maxima select ph dot com dot select org dot telegram dot messenger two items eight thirty-one twenty twenty select button.
Ito. So pakita ko lang sa inyo yung mga pinapakinggan nating mga voice clip. Bawat voice clip natin naiipon dito.
Files one item eight thirty-one twenty twenty Telegram navigate up Telegram six items eight thirty-one twenty twenty-three select button.
Yan o.
Telegram video zero items select Telegram stories one item select Telegram images zero item select Telegram files one item select Telegram documents one item select Telegram audio eight items nine one twenty twenty-three
Ang dami na pala, eight item na. So tap natin.
select button. one six nine three four eight eight one one nine six five two underscore two one four Samsung Music.
So tap natin.
Music four fifty.
Ah, uh, di ko po alam din eh. Um, baka ganun din po. Mga six. Yan.
File Manager Plus. Select button.
Ah, uh, yan yung mga voice clip. So marami pa doon na mga voice clip na hindi ko na lang plinay. Pero uh, yun nga po, naiipon doon yung mga voice clip na pinapakinggan natin. So uh, <clears throat> kailangan ma-delete para hindi din po napupuno yung ating storage na ng ating phone. So maliban sa File Manager Plus, ano pa ba yung mga file manager na pwede natin gamitin para ma-access natin muli ang Android data? Narito pa ang isa.
Press back button. Home file manage home face message tele YouTube Spotify Play Store.
Punta lang kayo ng Google Play Store.
Play Store. Search Google Play.
Search nyo lang uh, C X File Manager o C X File na lang para mas madali.
X C C X X space C X F F O O delete O delete I I L L E E clear C X file text box editing search navigate up C search voice search ads relate about this Terabot install fast and easy to use C X file explorer C X file explorer C X C X file C X file average rating five point nine M B
Yan. Tap natin. So five M B lang, ano, uh, install natin.
content rating rate downloaded install button
Install lang natin. Uh, hintay lang tayo ng lang saglit.
cancel five percent C X eighteen percent twenty-six percent forty C X file explorer.
Yan. So Sa mga Android ten o sa mga Android ten pababa, ang Android data ay na-access pa naman. Nag, nag, uh, nagsimula lang naman ito anong uh, mag, um, uh, mag-update na sa Android eleven. So hindi na na-access yung uh, file manager data o Android data sa file manager. So sa pamamagitan ng uh, dalawang file manager na ito na uh, dinedemo ko ngayon sa inyo, ito po yung mga nakaka-access pa sa Android data. Ayan, so itong uh, File Manager Plus at itong C X File. Tap natin ulit.
Uninstall open.
So na-install na siya. Tap natin.
C X File Explorer. C privacy policy. Next button. C X File X next button.
Next nyo lang yan.
C X privacy policy. Next button. C X file next button.
Next.
Access allow access next button.
Next nyo lang.
All files access.
Then bigyan nyo lang siya ng permission.
Bluetooth one point com C X data is download data C X File Explorer twenty-one point four nine M B on.
On nyo lang yan.
C X File Explorer allow C allow button.
Allow nyo lang lahat yan, no?
C X more options but main storage thirty-one percent twenty G B slash images four audio video zero B.
Punta tayo ng uh, internal storage.
Analyze button button selected local library network main storage
Yan, tap natin itong main storage.
nav main store view more op home root analyze Android toggle select Android three items.
So, subukan natin to.
Data item Android data items
So, tap natin.
app dot revance dot toggle selection com dot alpha inventor dot manager items.
So, ito, na-access niya pa rin yung uh, Android beta. Ano, so, dito, pwede nyo, pwede kayong mag-delete, ano, para uh, mabawasan naman yung laman ng inyong storage. Check nyo, baka marami ng laman yung mga Android data dyan. So, ayun, sana nakatulong ang video na ito sa inyong uh, uh, <clears throat> mga phone, ano, kasi baka meron ng ano dyan, uh, malapit nang maubos ang storage. So, i-check nyo, baka ito ang dahilan ng uh, pagkapuno po ng inyong uh, phone storage. So, hindi nalilinis. I-check nyo po yung inyong mga Android data. Download nyo lang po yung mga file manager na uh, dalawang dinemo ko. Ayan, salamat po.
Notify clear notif expand twenty X Arizona expand tools stop.